Makakausap natin si Connie Bungag, ang head po ng Public Affairs Department ng Manila International Airport Authority. Ma'am Connie, magandang gabi.
Hi, magandang gabi sa iyo, Aljo, at sa iyong mga tagapanood.
Sinisiguro niyo ba dyan sa NAIA na ligtas na sa surot, daga, at wag naman po sana, baka may ipis pa dyan, ma'am?
Actually, atin naman ng ginawa ng karampatang hakbang, no, yung mga reports na na-receive natin the other day pa, atin na pong pinull out yung mga silyang yan, yung na-identify na na-infest nung surot na sinasabi. Ginawa na po yung deep disinfection ng ating pest control service provider. At ito po ay patuloy na gagawin hanggang masaturate po natin lahat yung mga benches, no, sa loob ng ating mga paliparan. So, yun po yung ating hakbang. At bukod dun po, meron din man po tayong on a regular basis, yun po naman ating mga building attendants, yun pong ating housekeeping personnel. Sila naman po ang patuloy din na round the clock, 24 hours a day, sila po ay nililinisan din po nila yung mga silyang yan, pinupunasan, ini-sprayan ng water-based alcohol yung ating mga silya at pinupunasan po ito para po masigurado lang na sila ay malinis.
Masasabi ba natin, ma'am, na nagpabaya tayo, lalo na sa maintenance, sa paglilinis ng ating pong paliparan? Nakakalungkot po kasi binansagan pa tayo worst airport, pang-apat tayo sa buong mundo. Opo.
I don't think it's accurate to say that, no, Aljo, because tayo naman po ay meron tayong mga pest control maintenance service, no? Meron po tayo niyan. Ito po ay may kontrata with MIAA. Bukod doon, meron po tayong housekeeping services na which is covered by another contract. Siguro po itong nangyaring ito ay is, I mean, these things happen, no? Pero hindi po naman siguro tama sabihin na kami ay nagpabaya because we cannot afford to do that dahil kami po ay merong pangakong binitawan sa ating mga pasahero that we will make sure that their travel will be pleasant, no? At habang sila ay nasa loob ng paliparan. It's just so unfortunate that something like this had to happen.
Anong plano natin doon sa mga inalis yung mga upuan? Ibabalik pa ba natin yon?
Yung iba po na talagang we deemed na hindi na kailangan ibalik, yun po ay sinet aside na natin. Meron na po tayo mga replacements na inilagay kagabi hanggang ngayong hapon.
Tayo po ay nagpapalit ng mga silya. Yun naman pong na-identify doon sa Terminal 2 na yung rattan chair, atin na pong pinul out lahat yung mga silyang yon at pinalitan na rin po natin ng mga silya. So, gagawin po natin ito hanggat ating makita na lahat po ng ating mga silya ay safe na at malinis na sa ganitong mga klaseng infestation.
Okay, ang tanong dito, eh, nakakaapekto na ito sa imahe ng Pilipinas. Oo, na ibinabangon ng Pangulong Ferdinand R.
Yes, sir, of course.
Marcos Jr., lalo na sa pag-engganyo, paghikayat pa ng mga turista na pumunta dito sa Pilipinas. O any assurance naman po, ma'am, na ginagawa po ng NAIA ang lahat ng trabaho po ninyo dyan para hindi na maulit ito?
Yes, sir. Kami naman po ay nangangako, no, na parati kaming we only aim to make sure that the travel will always be pleasant for our travelers. Kaya nga po itong, because of this incident, sa Monday po, nagpatawag po ang ating general manager ng meeting with all our service providers sa mga pest control services para po balikan at basahin, i-revisit yung ating mga kontrata with them and make sure na yung mga commitments that they promised to do dun sa kontrata nila are being done. At baka meron din pong mga kailangan din i-enhance as far as their procedures are concerned. So ito po ay magiging exchange of ideas, discussion, para po masigurado na lahat po ng mga possible na improvement areas can be developed at makapaggawa po tayo ng mga bagong procedures or makapagdagdag paano natin mapapaigting pa yung pangangalaga sa ating mga kagamitan, especially itong mga ginagamit ng ating mga publiko sa ating paliparan.
Paano niya rin tinutugunan ang problema naman sa traffic? Napaka-traffic daw ngayon dyan sa NAIA, lalo na dyan sa NAIA 3.
Yun po ating traffic, nakatalaga po yung ating mga airport police. Kami po naman ay araw-araw na may ugnayan, no, sa MMDA at yung LGU Enforcement Division. Yun po ay araw-araw nilang ginagawa. Yun nga lang po, pag talagang medyo peak hours po, nagkakaroon lang po tayo ng konting pagbagal ng movement. But ito po mga ating mga security guards are making sure na ito pong meron po tayong tinatawag na restriction kasi na 2 hours loading and unload, sorry, 2 minutes lang po ang pwedeng itagal ng isang sasakyan sa pagload at unload ng pasahero or bagahe. So, yan po ay tinututukan para po siguraduhin na hindi po naantala yung mga iba po namang sasakyan na nakapila at naghihintay na pumasok sa loob ng terminal.
Okay, maraming salamat, Connie Bungag ng Public Affairs Department ng MIAA. Magandang gabi muli.